Magandang magandang araw, mga kapamilya. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Mga kapamilya, patuloy po ang pagninilay natin sa pag-ibig sa buwang ito ng pag-ibig. Ano nga ba ang pinakamalaking hadlang sa tunay na pag-ibig? Meron pong napakagandang alamat ang mga Grego tungkol kay Narciso. Si Narciso raw noong unang panahon ang pinakamakisig, magandang lalaki sa santinakpan. Lahat ng nilalang ay nahahalina, naaakit sa kanya. At dahil dito, naging mayabang si Narciso. Pinaglaruan, pinagtabuyan niya ang mga nahulog sa kanya. Hanggang sa nadaan siya sa isang ilog at doon nasilayan niya ang kanyang imahe sa tubig. At maging siya ay nahalina, naakit sa sariling kakisigan. Nabaliw sa pag-ibig sa sarili si Narciso at ito ang naging sanhi ng kanyang kamatayan. Sobrang pag-ibig sa sarili. Yan po ang ibig sabihin ng pangalan ni Narciso at yan din ang tawag ng mga psychologist sa sakit na sobra-sobrang pagmamahal sa sarili, narcissism. Dagdag pa nila, yan din ang dahilan kung bakit maraming ugnayan, maraming relasyon ang nasisira. Ang hinihingi kasi ng tunay na pag-ibig ay paglampas, pag-igpaw sa sariling mga pangangailangan para sa kapakanan ng ating minamahal. Ang hinihingi ng tunay na pag-ibig ay pagtitiis, pagsasakripisyo ng sarili para sa iniirog. Kung tulad ka ni Narciso, hindi mo kayang magmahal ng iba. Ani nga Jesus, kailangan nating kalimutan ang sarili at magpasan ng krus araw-araw. Yan ang tunay na pag-ibig. Amen.